Yan po ang lupain ni tatay, 10 hektarya. Pinatabasan niya po. Ayan. Ayan. Dito po daw, pwede na dito mag-ano, magtanim. Medyo malinis man yung iba. Tinabasan na. Ang ganda camera ko, malinaw. Maurag talaga hindi mag-alaga ning hayop. Sain pa kuprahan mo? Gawan mo na lang kining ano, taga-kupra. Ano ko nang sadiring kawit. Haloy akong nagpundo mangawitan. Lawak din po daga mi sa San Vicente. 18 hectares. May hirilingan po ngani kami sa DAR sa Miyerkules, mapirma kanya-kanyang titulo, tigturulo kami magturugang.
Ano yan? Nagbubulo yan.
Yan. Virgo. Dito medyo parapantay. Di masyadong barakilid. Oo, ayos ngani yan kumpara duman sa sabi mong pininyahan mo. Oo, kaya pala hindi man masyadong darakula kahoy. Igdi lang sa may haraning ini.
Di ako nagtangkal, yan din tangkal ko. Yan, yan dyan ang tubig. Yan tubo.
Yan. Saan ka nakuha ang tubig?
Yan tubo dyan, oh.
Ah, may gripo dyan.
Yan, dyan natin kalam ko. Hindi ko daw nga ni pala. Ko yan ang sinasabi kong kurungan, no, ni siya na yun.
Ini. Dito na tayo magawa ng kubo para makapag-alaga ng baboy dito. May flooring na.
Yan.
May tablon pa ito. Ano yung tablon ini?
Diyan mayo kay di. Puro problema sa urig. May mga reklamo. Mga babahuan.
Iyo.
Kaya digdi ako nag-urig eh.
Garo masarani diyan na agi sa tinampo. Diyan.
Ay, da po, agi dyan.
Ay, dap.
Yan, pero yan. Ay, malawa kay di sa babulong. Sabi ko sa inyo eh.
Uy, maganda. Sanay man ako sa bundok. Yan. Yan na po yung kuprasan mo.
Yan. Oh. Yan daw dadalhin ka. Ito ako.
Ini.
Ito ba, iba bang
Duman na lang ako sa bukana. Ta mararani, mapapanday ta si tinampo duman. Si agi.
Yan, pwede pakialaman.
Yan. Say mo pa din malinig na yan. Hanggang patagpas ka man pala, malinig man na nyugan. Ini ang kuprasan mo. Ano lang nga, mga lukatan, di man nawawara. Yan, narating din ang kuprasan ni tatay. Oh, may mga plato. <laughs>
Kompleto din gamit.
Di man igang anong paraikit palan. Hiling-hiling na nga na ano ning ano, tinampo ning Patukad Resettlement na ito, ibabaw na ito. Iyo. Pero ano tayo ang ano, no? Di na masyado mabunga, nyog. Nakupra ka pa lang.
Kamihan. Pag magarog kayo talaga, na ina yan.
Ni, batas na ni. Yan.
Pero masarani duman pa sa agihan.
Ay, bunga dito ay.
Magpaabante na lang igdi kung sakaling may laman na duman.
Yan, yan.
Ay, makapinyasan ka sarong ektarya, di ano nito.
Hektarya.
Ha?
Pag sarong hektarya, 30 milyon yan.
30 mil?
Pag nakalamang ka dyan, pag sa 25, arog.
Hindi. Hindi, medyo masyado, hindi masyadong maduot, magragpas.
Gusto mong birgo. Andiyan na birgo.
Sain?
Andiyan, sa may
Ay, mapaparayong maray sa kalakal. Paghihila lang ng mga suhi.
Yan ang nasabi ko sa imo eh. Maray kung makursunadahan mo.
Ay, duman po sa ano, bukana, pwede na duman. Pag may sadiri man na kitang suhi, paabante na.
Pwede man yan sa primero.
Oo. Sa primero, pag may suhi ng sadiri, lipat na lang ang lipat. Yan po, anahawan na yan, sa imo yan.
Hanggang lumanti ngani yan.
Wala.
Yan dyan sa tubig. Andiyan, yun, karakadlagan na yan.
Ayos.
Sa pulo nga ni.
Anahaw na pambansang dahon, anahaw. Di ba, mahal yan, pambubong igdi pag nagawang kubo, ta may anahaw ka na. Duman na lang ako tayo magawang kubo-kubo sa anong ito, may kulungan baboy at di na mahidapan mag-flooring. May flooring na.
Yan, pinyasan niya. Pinyasan niya.
Mga ano na. Manghirido na ang suhi, payat na yan.
Pili ka dyan, dos nila, may pagkadali ka dyan. Plano ko dyan na lang sa magpili-pili.
Iyo, kaso eh, mapag-iwanan niya ning marahay na suhi. Ang ganda ng batis.
Gururang lang anyog. Gururang abato.
May pinara ka na. Ay, sayang gururang sa nyog eh. Mabubunga pati.
Ay, pinatistis mo na.
Patistis ko nga, iya ko yan, mga iba.
Di man, di tayo uso ang ano, paraigoy. Pero mas madali, kung di mapinya, mas madaling transaksyon dyan sa balyo ka tinampo. May batang pa. Baka may kobra ini, laog kaini.
Ayan eh.
Nadali na si Good Lumber ba? Ito, Good Lumber ang pinutol. Pagkita na yung sapa. Yung balyo bako na sa imo. Kaya yung balyong yan, iba naman na may adi kayan. Anong kahoy yan? Ah, magandang kahoy.
Ano magandang babulon? Pagkakabilib. Malinisan nila, mahiling na.
Bitag. Hindi na kita magsiya. Yata baka kita pa mabitik. Paldas ino, istaran ini ning ano, irago. Kung may flashlight, hiling ta ini. Hindi ko nakadarang flashlight ay.
Hiling man baga bungad. Lagbas man baga.
Bungad lang. Pero ma-steady man yan sa tahaw, di madiretso.
Daloy ng panahon.
Ano, kahoy pa. Ay, prutas. Kala ko bulala. Diyan na kita maluwas. Matinampo kita. Ha? Uto man si sasakyan ta sa tinampo. Arin mas maganda, magbalik o magdiretso diyan? Talagang puro naman na iti. Anong kahoy yan? Kahoy na dakula. Palakata. Dayan bukbukon? Dayan bukbukon?
Nakakabit ko baga duman sa garahe. Kung naka...
Ay. Gulpi ka pa pala din kahoy na pwedeng tistison. Dapat talaga ay maayos ito kasi ano yan?
May tagil digdi.
Chainsaw.
Tagil. May tagil yan dyan.
Anong kalaban tig di usa o ano? Ukay, may ukay din igdi?
May. Di da, may gagala.
Baka may usa, purwisyo yan sa pinya.
Yun, mas maganda kung may usa.
Ano? May kakakanong kita?
Kakaulam ta.
<laughs>
Ito, mga makan.
Malinig yung parte, oh. Kasi